Baby shark! Manalangin ka ng tayo. Hindi malaki. Ma'am Jackie, ay, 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 magpapakain ng Alam mo yan, pet lover talaga yan.
Kain ka na, Mama. Sabayan mo sila.
Ay, kinukuha niya talaga.
Lumalayo pa siya, oh. <laughs> Kain mo, kain mo. Mama!
Ibig sabihin ba
Kain na, kain na.
Ma'am Jackie, good evening.
Good evening po.
Thank you very much sa mga musika. Okay, thank you very much, my friend. Okay. Look at that.
Sige, kain ka pa, Mama.
Oh, yung
Sige, huwag kang matakot. Ayan, salo ka lang.
no, no, is eating, eating, okay. Everything, okay. Eating na. You go. You're very happy, okay, you do.
Sarap na sarap sila.
Yes.
Piniritong tilapia.
Yes, ma'am. Kayaan, ma'am, pala. Ito yung favorite mama Butchka. Isda ba?
Ayan.
Okay. Pag naamoy yan, ismo sa ugo pa di kaya eating, okay.
Kain pa, Mama.
Kainin niya yan, ma'am.
Buti magkakasundo sila.
Yes, ma'am. Oo, yan, ma'am. Oo, kinakalabit pa nung isa. Kasi, naagawan siya kasi, alam ko bakit, hindi niya makuha, kaya, kinalabit niya.
Namimiss din ni Mama Kat yung anak po niya, no? Mm. Meron din po silang inumin. Ay, ayun, may inumin doon.
Bayad. Mama, look at the sakit of the water, look at there.
Mama!
Sinanikuha na water, it is dirty.
Nasaan po yung isa? Hindi po ba lima to?
Please die.
Ay, yung pinakapayat?
Nasagasaan ng motor.
Hala, kawawa naman po.
For you two days.
Mama Kat!
Hindi magagawa hanggang yung moonlight niya, yung buhay niya, ma'am.
Mm. <laughs> Gusto mo rin ng mga pusa?